Ang ganda guys, oh. Ang ganda, oh, mga ibon. Wow, ang ganda. <laughs> Ang ganda ng mga ibon habang ano, oh. Oh, di ba? Magandang umaga po. Ayan, on the way po tayo, Mami Lo. Ang ganda po, oh. Nagsasaka po si Kuya. Sinusundan siya ng mga sangkaterbang ibon. Ayan, nag-stop po tayo dito. Ayan po, oh. Ang ganda. Hello po. <laughs> Ang ganda po ng paligid. <laughs> Ayan, ayan. Ang ganda po. Tignan niyo naman yan sila, Kuya, oh. Ang ganda. <laughs> Ang ganda po ng kanyang ano. <laughs> Ang ganda po ng view. Mm, ang sarap ng pagsasaka ni Kuya. Maraming mga ibon. Ayan po, oh. Busy po sila. Ayan po. On the way po ulit tayo para mamili sa Manila. Nag-stop over po ulit tayo dito. Ayan. Ang ganda po ng paligid. Tingnan niyo. Overlooking po siya. Ayun, kita po ngayon yung Mount Makiling daw. Foggy po siya, maulap. Ayan po. Kitang-kita. Ayan po ang aking service. Iiwan ko po yan sa bus station. Doon po sa may Pulo. Ayan po. Ang ganda po. Sarap. Ayan. Diyan, itutok ulit natin kay Kuya. Ayan. Ang ganda. Pagkasisipag po natin sa ano. <laughs> Pagkasisipag po natin sa ng ating mga magsasaka sa pagbubungkal ngayon ng lupa. Sinasamantala po nila na may tubig. Maganda yung ano ng panahon at may tubig ang ating ano, ang ating sakahan. Ayan po si tatay. Oh. Lapit-lapit ko po kay tatay. Kinawayan ko lang si tatay, ngumiti lang. Sanay na po yan sa akin. Kasi madalas po itong lugar na to yung video sa mga uh, reels at vlogs ko po. Para sa YouTube at saka sa Facebook. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda po niyan tignan. I-landscape ko po siya. Ayan. Ang ganda po yun. Oh. Diba? Ang ganda po ng ibon. Oh. Laksa-laksa yung ibon. Wow! Galing oh. Tignan niyo naman po yan eh oh. Ang sarap ng panahon dito. Tsaka hindi po siya masyadong mainit ngayon, katamtaman po. Yan po yung binubungkal nila. Ang lawak. Yun, may tanim na po yung banda doon sa unahan. Ayun po, hospital. Yung natatanaw niyo pong white na building, sa C A B S po yun, E C A B S. Yun po yung, nandun yung, ano, hospital ng Cabuyao. Ayun yung eskola. Ayan po yung E C A B S. Ayan po, isang straight po yan. Dito po yan. Ang ganda po. Oh. Ayan, tapos may water dyan sa harap ko. Ingat lang, baka ako mahulog. Ayan po. Tapos kalsada yan. Tapos ayan, ang ganda, napaka-fresh po. Kung kayo medyo nai-stress, pass by, pass by, at stop over lang kayo dito. Ayan, libre po dito, walang bayad. Ganda ng scenery po. Oh, kita niyo po yan. Oh. Daming ibon. Ang ganda. Oh.
Ang ganda po. Ayan, ang ganda. Ay, si kuya nagtatanim po siya. Nag-aano ng binhi. Ayun, bakit kaya nag, ano, stop yung ibon na yun? No? Nag-iisa siya. Nagpahinga sa paglipad. Sobrang ano, bungkala na po ngayon, parang taniman po ngayon ng palay. <laughs> Tatay, nangingiti sila sa akin. <laughs> Ayan, ang ganda. Paano po? Sige po, on the way po ulit tayo. Lakad po ulit tayo kasi po tayo ngayon ng Manila. Ayan po ang ating scene, no? Ganda, di ba? Ganda ng paligid. Wow! Pagkaganda po. Tingnan daw tayo. Ayan, oh, tingnan niyo po si tatay. Oh, di ba? Ang ganda, oh. <laughs> Sige po. Ito po muna ang unang yugto ulit natin ng ating pamimili. Ayan, yung ating nadaanan. Nag-stop muna tayo. <laughs> Maraming salamat. Bye-bye na po. Thank you.